dapat ang priority ng D A is uh, local production, hindi yung importation. Kasi ang D A, hindi naman Department of Importation eh, no? Uh, kung makita natin last year, umabot tayo ng thirty percent uh, importation ng rice. Dati ang pinapasok lang natin is around uh, uh, five percent, no? Uh, last year umabot tayo ng almost uh, uh, almost ano na, uh, three times doon sa volume na pinapasok ng pre, pre ano ng uh, uh, two thousand fifteen time, no? So talagang binugbog tayo ng import. So yung mga magsasaka, maraming hindi nagtanim, nag-back out. Uh, we hope na ang administration natin ngayon, dahil ang direction ng uh, presidente natin, uh, to help local farmers, dapat lumawak yung production. Eh yung presentation ng D A, importation na naman eh, no? So dapat dapat ayusin 'yon, no? Yung hindi importation ang priority. Uh, next slide. Ang principal exporter ng uh, mga bansa is India, mga twenty-one point uh, twenty-five, uh, twenty-one thousand five hundred million metric tons, no? Ang Thailand is eight hundred, uh, eight thousand two hundred uh, million metric tons. Ang Vietnam around six million, uh, six hundred eighty thousand million metric tons. Ang Pakistan is three, uh, three thousand eight hundred uh, million metric tons. Ang Burma is uh, two hundred, uh, two thousand four hundred metric tons, and China is two thousand two hundred metric tons, and U S is two thousand seventy-five uh, million metric tons. Kung, uh, next slides. Kung makikita natin yung world market price ngayon, ang Thailand nagbebenta at uh, six hundred forty-eight dollars per metric tons. Ang Vietnam is around six hundred eighteen dollars to six hundred twenty-two dollars per metric tons. Ang U S uh, nagbebenta as seven hundred twenty-five dollars per metric tons. Uh, mataas yung world market price. Kung makita natin ang Thailand, kinompute natin yung next slides, no?
Uh, kung makita natin sa Viet, uh, Thailand, i-compute natin sa six hundred forty-eight dollars per metric ton F O B plus freight na thirty-five dollars. Uh, lalabas doon is six hundred eighty-three dollars per metric ton C I F Philippines, no? So sa fifty-six pesos, ang landed is one nine one two plus thirty-five percent tariff is two thousand five hundred forty-seven per fifty kilos bags or two thousand six hundred pesos or fifty-two pesos per kilo pag galing Thailand. Kung galing Vietnam, uh, six one eight plus thirty-five plus tariff na thirty-five percent, two thousand four hundred thirty-three pesos per fifty kilos. Kung marked up ng uh, uh, sixty pesos per bag, more or less two thousand five hundred or fifty pesos per kilo kung galing sa Vietnam ang bigas. No? Uh, next slides. Ang projection namin sa harvest this coming uh, third quarter, July to September, is uh, sa palay is uh, three million six hundred eighty thousand metric tons na palay or around two point two eight million metric tons na bigas, na in which itong majority ng two point two one, uh, two point two million two hundred eighty-one thousand metric tons, uh, nasa September yung bulk nitong uh, harvest ng uh, ng July to September. And yung October naman, ang projected ng SINAG is uh, seven point six five million metric tons na palay or four point seven three million metric tons na bigas. So uh, yung nagsasabi na may shortage yung uh, bigas, uh, we don't think na may shortage ang bigas dahil ang laki ng production natin. And uh, uh, yung, yung uh, buffer stocks uh, na inaano ng D A is for, I think, November, December, pero anihan na natin at that time eh. So wala tayong uh, problema sa stocks, no? We hope ng N F A, I think may eight point five billion pesos pang N F A, no? For buying of uh, palay. Sana yun ang dapat gawin ng N F A para bumili ng palay kasi nag-allocate tayo ng pondo sa N F A. Kung ibabalik lang sa National Treasury, di huwag na tayo mag-allocate ng pondo sa N F A kung hindi naman gagamitin yung pera para bumili ng palay, no? Ang next slides.
So far, ang uh, trade natin sa Pilipinas is between fifty to seventy percent bumibili tayo sa Vietnam. Uh, yun ang trade natin sa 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 pumasok dito sa ating bansa, no? Yung thirty percent more or less from other countries. So majority ang uh, stocks natin is uh, galing Vietnam. Uh, next slides. So far, ang other countries kasi, grabe ang suporta sa ating mga magsasaka, no? Sa, sa kanilang magsasaka. Ang uh, Vietnam, eh, ang bigay nila sa magsasaka almost uh, one thousand five hundred baht, no, sa pera nila. So per, per hectare, kung computation natin per hectare is around fifteen thousand pesos ang support per hectare. Uh, malayo dito sa atin. So uh, yun ang yun ang ano natin, no? Yun ang nakita natin. So next slides. I think yung direction ng Malaysia is uh, uh, magpo-produce ng mas malaki. Dapat din, yun din ang direction ng D A, no? Uh, dapat eh, yung production natin uh, lumaki, hindi yung nakatingin na im- sa importation. Uh, kung makita natin yung presyo ng uh, bigas ngayon, bakit mataas? Dahil uh, binabase na natin doon sa import price eh. Uh, mas malaki yung ipapasok ng lean months, so tumataas talaga yung presyo. Sa ngayon kasi yung traders bumibili sa Nueva Ecija ng palay, sa farmers ito ah, thirty pesos. Sa mga ibang rice miller, binibili at thirty-one pesos. So talagang mataas ang bili nila. Yung basa, ang bili nila is twenty-six pesos. Yung wet na palay, ah, yung basa na harvest. So, so talagang mataas ang pagbili ng uh, mga traders and miller sa mga magsasaka ngayon dahil uh, yung stocks kasi dinidepend, tinitingnan nila yung world market price, uh, yung import na pumapasok, yun ang binabase. So tumataas din yung local price. Pero siyempre, mas maganda ito sa farmers, no? At least eh uh, mas mas uh, maengganyo ang mga magsasaka na magtatanim kaysa mag-i-import tayo. Kasi yung local uh, produce, uh, mas mababa. Ang in-expect namin by October, ang palay price uh, nasa twenty-five pesos. So, yung presyo ng bigas, uh, ang tingin natin eh, babalik sa forty-three to forty-two pesos ang well-milled rice. Yun ang, yun ang nakikita natin na projection, no? Kaya yung mga importer takot din magpasok ng malaki dahil alam nila yung bumper harvest natin dito sa ating bansa mas mababa. So we hope na ang laki ng budget na binigay sa D A, ang uh, ang uh, ayusin sana is uh, tulungan ang ating magsasaka. Nakita naman natin yung previous administration na nag-fail, no? Na sinasabi, pag mag-import tayo, bababa yung presyo, no? Lumalabas, last uh, previous years compare sa five years ago, ang bigas eh mababa, no? Five years ago. Eh ngayon eh almost uh, hindi naman bumaba yung bigas eh, uh, forty-two, no? Yung dating last year ang presyo, nandun naman ang presyo ng ng rice eh. So hindi talaga objective talaga na magpasok ng marami. Dapat lumawak yung local production natin. Ang D A naman, hindi naman Department of Importation eh. Dapat eh, kung pwede lang, tanggalin na sa kanila yung function ng importation para para ano na, ibigay na sa iba para hindi na sila ang mag uh, mag uh, mag-dictate na mag-i-import ang ating mga uh, itong mga sa sa ano, ang suportahan na lang nila yung local production natin. Yun lang, thank you.
Okay.
Thank you, um, Mister Rosendo. So,